Ka again.
Yes po.
This time with Christine.
Yes po, si A A ang aking kasama dito sa Kidnap for Romance. Ayan.
So anong mapapanood kay Empoy?
Anong anong papakita mo dito?
Marami kong papakita dito. Papakita ko yung kilikili ko, papakita ko yung bumbunan pa. <laughs> Hindi. Ano, um, sobrang kakaibang uh, Empoy yung makikita nila dito. At um, ito ay uh, um, talagang pinaghandaan namin at uh, pinaghirapan namin para sa inyong lahat ng mga manonood. Yan.
Kumusta ang katrabaho si Christine?
Si A A, mabaho pa niyan. Hindi, joke lang. I love you, ah. Hindi, sobrang ano yan. Matagal ko na kaibigan si Christine. Since two thousand.
Pero first time nyo nagkasama, di ba?
Yes, oh, um, first time namin, hindi, second time ngayon. Parang reunion namin. Pero dati, uh, nagkasama na kami before sa teleserye, sa A B S, kami ni Jericho Rosales. Pero ngayon, first time namin magsama sa yung tambalan.
Ah, okay. Pelikula.
Tambalan. So anong pangalan ng love team nyo? Apoy?
Ano ba pangalan?
Ah, saka.
Christine eh. Chris Boy?
Kispoy?
Chris Boy. Paa, ah, hininga, <laughs> hininga.
Hindi, kumbaga ikaw ba nung medyo bago-bago pa ka, ka pa lang sa A B S na nakikita mong super sexy si Christine? Kasi isa siya sa mga crush ng bayan eh.
Yes, oo naman.
Isa ka, isa ka rin ba sa mga nabighani?
Oo naman, wala, wala. Sino ba naman hindi ma-, may in love niya kay A A, di ba?
Mm.
Si A A po, si Christine Reyes po yun.
Oo nga, si Christine Reyes.
Ayan.
Pinapaliwanag niya sa video kasi baka malito.
Ah, oo.
Pinapaliwanag ko po sa mga video niyong mga...
Bakit?
Oo.
What's something yan? Anong meron kay Christine? Why you nabighani ka sa kanya?
Bakit crush mo siya?
Ah, hindi. Kaibigan ko si... Uh, ano to, ate?
Ah, magkaibigan kayo before.
May meaning ka agad. <laughs>
<laughs> Crush talaga agad. Oo nga, sabi niya nga lang.
Kaibigan ko si, ah, si Christine, ayan.
Ah, before, even before.
Oo naman.
Baka madulas siya eh. Hindi, hindi talaga.
Pero nung nalaman mo magiging magkatrabaho kayo, ano yung naging first impre- reaction mo?
First reaction ko, sobrang ano, masaya ako dahil magkakasama kami sa isang proyekto katulad nitong itong Kidnap for Romance uh, at uh,
Mm.
Mm.
uh, sa direksyon pa ni Victor uh, Villanueva.
Mm.
Ayan.
Uy, nakakaramdam ka ba ng pressure kasi siyempre alam naman natin na yung Kita Kita, yun pa rin yung natatandaan hanggang sa'yo ngayon. May pressure ba na 'pag gumagawa ka ng comedy movie, may nararamdaman ka na, "Sana ma-surpass ko yung kahit man lang madikitan." May gano'n ba?
Well, uh, as I was saying,
Meron agad was?
as I was saying, de, walang pressure.
Mm.
Kasi iba naman to eh. Iba sa Alempoy, iba yung Alempoy, iba yung
Mm. Oo.
Chris Boy.
Creampoy na <laughs> sinasabi ng mga tao.
Mm.
Cream Poy?
Chris.
Creampoy, ayun. Hindi ba nakakatawa yung Creampoy?
Mm.
Ayan, iba naman to.
Chris, Chris Boy.
Um, at magkaibigan din silang dalawa. Si A A at si Alessandra.
Mm. Mm, pero nahihirapan ka ba na halimbawa tumatang tatanggap ka ng mga bagong project naka yung mahirap kumawala doon sa impact nung Kita Kita dati, may gano'n ba sa'yo?
May mga ganun dahil ang ganda ng cellphone niya.
Oo nga, eh.
May mga ganun minsan, siyempre hindi mo maiiwasan yung ano ng mga tao, yung pag, pag ano sa'yo, uh, ang tawag doon, um, yung um, uh, pag, ah, pagtrato sa'yo na kasi nasanay sila sa gano'n, tumatak sa isip nila yung ganyan, yung Kita Kita something ganyan.
<chuckles> Oo. Mm. Oo. Mm. Mm. Mm.
Parang yun, parang iniisip nila, ah, ma- mahihigitan ba 'to, something something ganyan.
Mm.
Pero as long as, um, ako po ay nakakapagpasaya ng tao, dun po, eh, mas okey po ako.
Mm. Hmm.
This is rom-com, di ba? Kumbaga, ah, may aabangan din bang mga rom-com?
Rom-com, hindi wrong-com. Rom-com.
<laughs> Rom-com. May aabangan din bang intimate scene sa inyo ni kissing scene?
Kissing scene?
Or may pa-butt exposure ka ba dito?
Ay, secret. Dapat niyo panoorin yan lang.
Poy, ang Viva and Vivamax ay iisa lang. May chance ba na mag-offer ang Vivamax sa'yo, tatanggapin mo? Fun question lang.
Comedy, sexy comedy para sa'yo sa Viva
Oo.
Um,
Sa Vivamax.
Max.
okey na ako sa ganito. Okey ako. Okey ako sa mahal ko silang lahat.
Oo, pero kung meron, tatanggapin mo? Magandang project sa Vivamax.
Magandang magandang project, mahal na mahal ko silang lahat, sobra.
<laughs> Pero
Parang ang layo ng sagot mo, Empoy, ah.
Eh, mahal ko nga kayong lahat, eh, bakit ba?
Pero kung
Eh, paano ka nag-research na mayaman?
Oo nga.
Na mayaman.
Research ng mayaman?
Oo.
Nag-portray ng mayaman.
Oo.
Well, um, an wala, hindi ko al ano, eh, siguro
It's natural.
Kasi mayaman ka na. Alam mo na yung feeling ng mayaman.
Oo naman, nakikita ko naman sa mga kaibigan ko mga mayayaman talaga, kung paano sila kumilos, ganyan. Katulad niyo, mayayaman kayo, di ba? Ganyan.
So hindi ka na nahirapang umarte ng mayaman.
Ah, hindi naman, hindi na.
Kasi mayaman ka na daw.
Pu- pupunta tayo dun.
<laughs>
Pupunta, i-claim natin yan.
Pero Empoy, hindi ka ba na-intimidate kay Christine? Kasi syempre, ang ganda, ang kinis.
Hindi naman ako na-intimidate kay A A. Mas makinis ako sa kanya.
Oo naman, sabi ko nga.
Ano yun?
Kailangan, pag may mga eksena ba kayo na medyo intimate, kailangan mo magpaalam kay Marco?
Si Marco?
Bumabaw, oo.
Hindi na. Si Marco mismo nagtumatawag sa akin. Sabi niya, ito yung next sequence niyo. Yun.
Kabisado niya.
Ano ba?
Oo, alam niya. Alam ni Marco na
Pero kung meron mang intimate, may ilangan ba?
Nakakaloka.
May ilangan kahit magkaibigan kayo? Kung meron man, ang sabi mo,
kung meron man, siguro, ano, ah, as I was saying, <laughs> as I was saying, puro as I was saying.
wala ka pa naman sinasabi.
Pang-apat na yung I was saying na yan.
Siyempre, yun lang yung match sa dictionary ko.
Hindi nga, meron. I mean, ilang.
Wala, wala naman.
Mm.
Hmm.
Okay naman ako.
Pero meron ka bang gustong i-share na parang doon sa shooting ninyo, ah, parang isang memorable scene na hindi makikita pero natawa ka dahil may mga ganun.
Wala.
Marami, marami.
Mga parang,
Kailangan nyo manood mamaya. Marami.
Empoy, kumusta love life?
Okay naman ako.
Paano okay? Meron.
Mm, secret.
oo nga.
Private.
Parang, oo, parang very private ka sa ganyan, ano.
Non-showbiz, pero wala.
Non, non-showbiz.
Kala ko nililihim mo.
Ah, Before, okay, okay naman. Okay naman ako.
Parang hindi ka masyadong open kasi pagdating sa love life.
Mm.
Mas gusto mo bang ganon?
Kailangan nating ano eh, private lang yung gano'n natin.
Pero Empoy, gaano nakaiba yung buhay mo ngayon?
Ibang-iba, nakakapagpagupit na ako ng ganyan.
Di nga eh, pag ganyan kami.
<laughs> Hindi, ibang-iba ang ano ko. Ibang-iba. Eh, kaysa dati sa ano. Pero sobrang thankful ako kay God sa lahat ng mga nangyayari, sa lahat ng mga blessings na mga natatamasa ko. Tayo magtatagal na tayo magkakilala, di ba?
Oo, nagsisimula ka pa lang, di ba?
Simula pa lang. Di pa ganyan yung size ng pantalon.
Tuwan-tuwa ang mama mo sa nangyayari sa'yo.
Tuwan-tuwa, siyempre. Oo naman, so, si Mami.
Sa'yo ba, favorite ka na niya ngayon? Ikaw pinaka-proud niya sa'yo?
Ah, oo, pinaglalaban niya, pinaglalaban niya na ako ng mga underwear.
Uy, dumadalaw ba si Marco sa set niyo? Pagka ano?
Ay, hindi, hindi naman siya nakadalaw. Sobrang busy rin ni Marco.
Sa dami ng mga leading ladies na mga nakasama mo, sino pa yung mga minimithi mo makasama?
Gusto mong maka, ano, sa leading lady.
Makasama soon, na hindi mo pa nakakatrabaho?
Gusto mo maging leading lady.
Kasi, kasi, kasi sila, lagi nilang sinasabi si Empoy sana makasama ko.
Madami, madami. Kung sino man yung open, okay ako na gumawa ng project.
Hindi, yung dream mo talaga.
Dream? Bakit ba nangingialam ka?
Oo, na maka...
But, <laughs> joke lang. Hindi, ano, ah, gusto ko, ah, siguro si Kay Abad, yan.
Ah, si Kay Abad.
Tapos, ilan ba?
Tatlo.
Sampu.
Po?
Tatlo.
<laughs> Tatlo lang, tatlo.
Ayan, Megan Fox, tapos, ah,
Grabe naman. Local lang.
lokal, si, ano, ah, Serena Dalrymple.
Uh,
Hindi nga.
where?
Hindi, yeah, why not?
Yung nandito pa, parang wala naman lahat ng sinasabi mo.
Bakit, di ba? Nandito. Ah, sige, ah,
Kapatid lang kayo ni Sarina.
Si Kay Abad meron pwede pa.
Blooming na yun, ah.
Kaya Abad, pwede pa. Pero yung dala pangalawa,
ah, gusto ko, dami.
Hindi.
ang dami nga, di ba?
Ang dami.
Sobrang dami. Wait lang ah. Titingnan ko lang sa ano.
Sa bucket list. May bucket list ka ba?
Bucket list.
O, Young Star. Young Star.
Young star, hindi ako mahilig sa young star eh.
Oo. Ah, gusto mo. Ate, yung mga national artist sa Ate Guy.
Bi- Sharon Cuneta, Bill, oh,
Sharon Cuneta.
Mga ganon.
mga gan.
Oh, yun. Ba't yung sa akin?
Mga,
<laughs> Sino nga?
mga Debra Liz, ano? Mga ganon, ano?
<laughs>
Hindi, ah, ano, ah, siguro si, ano, Jody, ayan.
<laughs> Si Deb. Ah, si Jody.
Jody. Ann Santos.
Hindi ba kayo nagkakalayo niyan?
Jodi Ann.
<laughs> Mister Chip, di ba?
Jody nga.
Oh, Jody, oh.
Ikaw ba nakagawa ka na ng, nakagawa ka na ba ng drama?
Jody Mango.
Parang puro comedy, rom-com?
Nung kita-kita, drama yun eh.
Drama.
Hindi, at least yung talagang pure drama. Nung na-offeran ka na.
Hindi pa yun, yung solid, hindi pa.
Oo.
Pero ikaw, baka offeran ka ng gano'n.
Sinusumo mo yan sa mukha ko.
<laughs> Gusto mo ba, bigyan ka ng offer, gusto mo rin yung gano'n, maiba naman. Talagang solid na the drama. At ka- mas madali ka ba magpaiyak o magpatawa?
Okay lang ako, okay lang naman. Ah, may ginawa kami. Ay, may ginagawa kami ngayon ni Kim Molina. Ayan, this year yata papalabas yun o next year. Basta ganun. May konting drama doon. Pero hindi yung totally drama something.
Yan, cute yan.
Ano rin siya? Um, um, ano rin, ah, comedy, something na romance.
Bale, wala si Gerald, kayong dalawa lang.
Oo, si Gerald, naglalabas si Gerald that time.
Mat matetreten ba si Gerald sa'yo dyan?
Hindi siya. Ay, hindi naman, na ano naman. Sanay na sila sa akin sa... Hindi naman ka-threaten-threaten mukha ko.
Yung charm.
Ganon?
Charm?
Yung charm ang panalo dyan.
Kapitbahay ko si Charm.
Tawa kami. Naubusan tuloy kami ng tanong sa'yo.
Okey. Thank you.
<laughs> Please invite them na lang.